Magandang araw Sir Ben, tawagin niyo na lang ako sa pangalang Ernesto, sinkuwenta anyos at naninirahan dito sa Bicol Region. Nakatira ako sa loob ng isang lumang sementeryo. Isa po akong supulterero. Tagahukay sa puntod ng ililibing at tagabantay sa mga nakalibing. Simula sa kaninununuan ko hanggang sa tatay ko ay lahat sila'y mga supulterero. Kaya nasa lahi na talaga namin ang ganitong uri ng trabaho. Ito lang din kasi ang alam kong trabaho. Ang maghawa ng mga damo at maglinis ng mga puntod. Noong bata pa ako ay hindi ko naranasan makapag-aral. Kusa na lang ako natuto sumulat at bumasa nung tumuntong ako sa pagbibinata. Ako ang tipong lalaki na literal makikita mo sa bangketa. Naghahakot ng mga gulay sa mga malalaking truck galing pang Baguio na ibinabagasak sa palengke. Tuwing papalapit ang undas ay nakaabang na ako sa entrada ng sementeryo. Nag-aalok ng serbisyo bilang tagalinis at tagapintura ng mga nitso. Minsan, pag may sirang nitso na kailangan ng ilipat ang mga buto ng namayapa sa panibagong puntod ay ako mismo ang naghahakot ng mga kalansay. Inilalagay ko ito sa sako na wala man lang sapin ang kamay. Nang tumuntong ako sa edad na labing walo, saka naman pumanaw ang aking ama. Ito ang tagabantay sa sementeryo. Hindi na mabilang ang mga hinukay nitong puntod na paglilibingan ng mga namayapa. May dalawa akong kapatid na babae, ngunit sumakabilang pamilya na ang mga ito. Isama sila ng aking ina sa bago niyang kinakasama. Hindi kasi ito makontento sa buhay na meron ang aming pamilya. Mabait naman ang tatay ko. Ang kaso nga lang palaging amoy lupa. Hindi mawala ang putik sa mga kamay at papa. Araw-araw kasi palaging may inililibing sa sementeryo, at kung pag-uusapan ang kababalaghan ay pangkaraniwan na lamang ito sa akin. Sa dulo ng sementeryo kung saan kami nananahan malapit sa taniman ng kawayan, ay marami na akong naranasan na kakaiba na mahirap talagang paniwalaan ng ibang tao. Tuwing sasapit ang hating gabi ay may nararamdaman ako na kakaibang katahimakan na may kasamang hiwaga. Palagi ako nakakarinig ng pag-unga ng sanggol at mga umiiyak na hindi makita ng aking mga mata. Minsan na may hindi sadyang nakikita ako ng aso na may kagat na mga buto ng tao, pero madalas na pinapaalala ng aking ama na huwag umano ako matakot sa patay. Kailanman ay hindi na muling babangon pa ang bangkay. Huwag din ako matakot sa multo. Mas matakot pa raw ako sa buhay. Dahil ang mga buhay ay maaaring kumitil ng buhay, kaya noong pumanaw ang aking ama, ay ako mismo ang naghukay ng sarili niyang libingan.
Ako ang pumalit sa kanya bilang tagabantay ng sementeryo. Matagal nang katiwala ang aming pamilya sa nasabing public cemetery. Kilalang na ng opisyal ng simbahan at gobyerno ang aking yumaong lolo ng mga paring nagsasagawa ng misa sa lugar niyon. Nang sumakabilang buhay ang ama kong supultero, ay mas lalong bumigat ang mundo ko. Napakalungkot dahil mag-isa lang ako sa bahay. Walang kasama at walang makausap. May mga pagkakataon nga na kinakausap ko ang puntod ni tatay at lolo. Umiinom ako ng alak at binibigyan ko rin ng tagay ang kanilang mga puntod. Sa katagalan ko bilang isang supulterero ay nasanay na rin ako. Tanging bote ng gin at isang kahang sigarilyo ang kasama ko sa araw-araw na pamumuhay. Kahit tagabantay lang ako sa mga himlayan ng nga namayapang tao ay hindi naman ako nawawalan ng pera. Kumikita ako sa malinis na paraan, wala akong binubuhay kaya solo ko ang aking kinikita. Libangan ko rin ang pakikinig ng radyo. Mapatanghali man o gabi, Sir Ben, dahil ako lang ang naninirahan sa dulo ng sementeryo, ay madalas po pumunta ako sa kabilang dako kung saan may ilang kabahayan na halos tagpi-tagpi lang. Mga pamilyang salat sa buhay. Naroon din ang mga kakilala ko na madalas nakakasama ko noon sa paglilinis ng mga nitso at pagbebenta ng mga kandila tuwing A uno at A dos sa buwan ng Nobyembre. Maraming nagaganap na katuwaan roon, may nagbibingo, may nagsusugal, may nakaka-cruise at palihim na bentahan ng marijuana. Hindi ko maitatanggi na gumagamit ako ng dahong ito. Tuwing nakakalanghap kasi ako ng usok ng marijuana ay palaging malakas ang kain ko. Mas mabuti na yon kaysa gumamit ng droga. Sa mahigit tatlong dekada ko bilang pagiging supultero ay wala naman akong nakaengkwentrong mga nilalang. Tulad na lamang ng mga aswang. Hindi naman ako takot sa gabi. Sa katunayan nga gabi, gabi ako nagroronda sa buong sulok ng sementeryo. Nauso kasi sa lugar namin ang nakawan ng mga mahahalagang bagay sa bangkay. Kinukuha ang kanilang mga baon sa hukay, gaya ng mga singsing, kwintas, at porselas na may mataas na kalidad na maaaring ibenta sa merkado. May nabalitaan nga ako na may ninakawan na isang bangkay ng isang matandang lalaki. Kinuha ang gintong nigipin nito. Ang ibang pamilya kasi ng namatayan ay naglalagay ng mga pilak sa maliit na kahon at isinasama sa libingan. Kung kaya't hindi maiwasan na mayroon mga butas ang ibang nitso. Hindi ko naman matiyempuhan kung sino ang mga tirador ng mahahalagang palamuti ng bangkay.
Masyadong malawak kasi ang public cemetery. Halos karamihan sa mga baryo at bayan sa aming lalawigan ay doon inihahatid ang huling hantungan ng kanilang mga mahal sa buhay na namayapa. Kung kailan tumanda na ako bilang supultero, ay doon ko naman naranasan ang magkakasunod na kababalagahan at trahedya nitong mga nakalipas lang na mga taon. Ay magkakasunod ang naganap na krimen na nangyari sa loob lang ng sementeryo. Tuwing madaling araw, ay nakakakita ako ng sariwang bangkay na itinago sa mga liblib na sulok ng mga nitso na wala ng laman na mga buto. Labi ng isang lalaki na walang anumang saplot sa katawan. Nakatali ang mga kamay at paa, at tadtad ng bala ang katawan. Mayroon din isang biktima na halos binalot ang ulo ng packing tape. Maraming hiwa sa dibdib at tiyan na tila pinagtataga ito bago itinapon. Naging salvage victim ang naturang sementeryo. May nakita pa nga ako na isang bangkay ng babae na chop-chop ang katawan. Inilagay ito sa abandonadong puntod, Diyos mio perdon. Ano na ang nangyayari ngayon sa mundo? Puro na lang patayan. Walang tigil na karahasan. Iba na na talaga ang panahon ngayon. Kung kailan ako tumanda saka naman nagsilipa na ang mga kriminal dito sa aming lugar. Ginawa niyo pang tapunan ng bangkay ang sementeryo. Saad ko sa aking sarili habang nagkakape sa likod bahay. Nakatanaw ako sa malagong mga kawayan. Malamig kasi ang hangin na nilalabas nito. Kasi nagsawa na ako sa mabahong amoy ng bangkay na nakahimlay sa mga gumuguhong nitso na pinabayaan na ng mga pamilyang namatayan. Isang araw, dumating sa bakuran ko ang binatang si Armando. Pinadala ito mula sa opisina ng local government units bilang bagong supulterero. Matanda na umano ako at kailangan ko ng makakasama. Tutulungan ko umano si Armando kung paano pamahalaan ang sementeryo. Ulila na itong binata. Gaya ko wala rin itong pamilya. Pinatuloy ko ito sa aking tahanan na bukal sa puso, masaya ako Sir Ben, sapagkat may makakasama na ako. Kahit malayo ang agwat ng aming edad ay nagkasundo naman kami kaagad. Hindi lang basta katrabaho ang turing ko sa kanya. Itinuring ko si Armando bilang isang tunay na anak. At bilang ama niya, sa wakas natupad na ang pangarap ko magkaroon ng kasama sa buhay at makasalo sa hapagkainan. Nag-iinuman din kami paminsan-minsan na may kasamang kwentuhan. Tatay Ernesto, sa tagal mo na po dito, wala ka bang naranasan na kakaiba? Wala bang nagpapakitang multo? Ito kasi ang unang beses ko na namasukan sa sementeryo. Dati po akong kargador sa palengke.
Usisang tanong nito sa akin habang kumakain kami ng hapunan, marami na akong naranasan na kababalaghan dito, Armando. Pero ang sinasabing multo ay hindi ko pa naranasan. Alam mo Hijo, walang multo sa sementeryo. Alam mo kung saan ang maraming multo, doon sa simbahan. Maraming ligaw na kaluluwa roon. Saka huwag ka matakot sa patay. Mas matakot ka sa buhay. Armando, Hijo, nakikita ko ang sarili ko sa'yo. Ganyan na ganyan ako nung aking kabataan. Tugon ko naman dito. Malinaw na sinagot ang kanyang mga katanungan, iyan din noon ang sinabi ng lola ko, Tatay Ernesto. Mas marami raw ang gumagalang kaluluwa sa simbahan. Pangako po, magsisipag ako. Ako na po ang bahala sa mabibigat na trabaho. Dapat nga po nagpapahinga ka na, Tatay Ernesto. Ituturing po kita na parang tunay kong ama. Nakangiting sagot ng binata. Masaya naming pinagsasuhan ang nakahain sa hapag. Mabilis namang natuto si Armando, simula nung turuan ko ito, mabilis lang nito natatapos ang paghuhukay ng paglilibingan ng mga patay. Hindi lang basta mga patay sa nitso ang gawain namin, hinawaan din namin ang mga damo sa buong paligid para mapanatili ang kalinisan. Pinuputol ang mga nakausling sanga sa mga daaraanan na pwede makaantala sa mga tao. Isang bagay lang ang ipinagtataka ko sa binatang si Armando, bukod sa mabilis lang ito matuto, ay sanay na rin ito makakita ng mga bangkay. Matibay ang sikmura niya. Hindi nga ito nandidiri kahit kumakain kami sa ibabaw ng lapida. Tuwing naglilipat kami ng mga kalansay sa mga bagong gawa na nitso, ay hindi ito naghuhugas ng kamay pag nagmemeryenda di kami. Hindi naman ito maluhong lalaki. Sa totoo lang Sir Ben, napakaswerte ko rito. Siya ang kauna-unahang tao na nagbigay sa akin ng regalo. Binilhan niya ako ng bagong damit at tsinelas pagsahod nito. Ito rin ang gumagastos sa pagkain. Palaging masarap ang ulam namin. Maghilig kasi ito sa karne, lalo na ang sisig. Higit sa lahat mas lalong napapadali ang mga trabaho ko. Hindi na ako masyadong napapagod. Mas marami pa nga ang pahinga ko, ngunit makalipas ang ilang buwan, ay may napapansin akong kakaiba kay Armando. Tuwing may ihahatid kasi sa huling hantungan, ay palihim itong sumusilip sa kabaong. Tinitigan kung sino ba ang nakahiga ron. Hinayaan ko lang ito. Wala namang masama sa kanyang ginagawa.
Ang kaso nga lang masyadong nakakailang. Hindi naman siya kapamilya ng namatayan. Tumatabi kasi ito sa mga umiiyak na kapamilya ng patay, Sabado noon ng tanghaling tapat. Makulimlim ang kalangitan ay katatapos lang namin ni Armando hukayin ang paglilibingan ng paparating na labi mula sa kalapit barangay. Kunti lang ang mga taong nakipagdapit. Halos mabibilang lang sa mga daliri. Maliit lang ang sukat ng hukay dahil dalagita ang namatay. Nalunod umano ito sa dagat ng Maligo kasama ang mga kaibigan niya, ayon na rin sa aming nalaman.